To the videos guys, nagluto ako ng bulalo. Pero yung gamit ko na beef, ito siya guys. Yung malambot na beef. Ayan. So wala din akong mais na buo, kaya ito lang yung ginamit ko. Saka meron akong sili. Saka syempre mas marami yung gulay kaysa karne, di ba? Oh. Kita nyo? Ayan. So, pinapalambot ko lang yung aking repolyo bago ko siyang patayin. Guys, ang sabaw. Ayan. Hindi ba? Hmm. Marami tayong sili kasi hindi naman ito maanghang. Ayan. Sobrang lambot to guys. Saglit ko lang itong pinakuluan tong karne na to. Kasi malambot talaga siya. So, thank you for watching guys. Have a nice day.